Dahil wala kaming gumagawa ngayong hapon, papunta kami ngayon sa salog para maghanap ng tuhoy at magladop-ladop. Ito yung kapatid ko, hindi mapakali. Kailangan daw niyang takpan yung kanyang motor kasi mabibilad daw. Sayang daw ang ano, magic gatas. Kaya naghanap ng pantakip.
Well, sa ano, Narnia kaya mapapasay.
Tanggalin.
Ibang bansa na. Uy, ayan na, low tide. Ayos.
Ay, tang ba?
Bakit ayan, low tide?
Sa kabila, sa kabila.
Dito. Bad news guys, hindi tayo makakatuhoy. Kasi mataas pa ang tubig. Mapunta daw tayo sa kalooban ng Encantadia.
Kapitbahay ng Narnia. Ay, ay talaga.
Taob talaga.
Aray ko.
Garo parigos ang mangyayari, walang tuhoy. Swimming ang mangyayari. Alaw kita duban.
Sa kabila, bagasbas ito, bagalog.
Bagalog, bakit bagalog?
Siyempre, kadugtong lang ng bagasbas, isalog to.
Ah. Sabi mo kasi hapon na ate. Garo pataob.
Palaog at tubig oh.
Palaog a tubig. New York yan.
Kalaog yun.
Wasa kata. It's a prank. O, ayan na. Ayan na. Ang tuhoy. Kailangan natin lumadop para makatuhoy.
Kalaog. Ay, hangin lang ata yan. Kalaog na.
This is a very sad day.
Ay, mabalyo tulos kita. Ay, inay, aray ko.
Mabasa ang sigarilyo.
Ay, tayo.
Unang tubog.
Kuya, alarm.
Ayan na.
Uy. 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 Aray.
Uy.
Ay, di man, di man tingin dulas.
Uy. It's a prank.
Init ng tubig ate, ayop yan.
Nag-ihi kasi ako. Uy. Uy, abot.
Eh. Wait lang nga ni.
Abutin mo ako.
Ikaw magkapit tama.
Ay. One, two. Ay, tsinelas ko na waklat. Wait, wait.
Putang ina mo, tutumba na ako. Wait lang.
Wait. Wait.
Ala, dala, dala. One, wait, wait. One, two, one, what?
Ay, puta, bilang mo yung one, two, di nakakabot three.
Okay, go. Tangina yan.
Arigos.
O M G, nakaihi din ako sa wakas.
Laro mo nga.
Yan, tingnan natin dito kung may dadaanan dito.
Nine niya yan.
Ang na yung kanta dyan eh.
Dito ang daan dati. Ano yun?
Dahil taob pa. Malalim. Malalim ang katubigan. Fish pond. Ito yung fish pond.
Tugsok. Ops.
Oops.
Bako dyan.
Wala ha.
Hindi oh. Yung gilid na yun. Pag dyan sa babaan, wala ka dyan makukuha.
Tama.
Hmm.
Oh, ayun. Ayun, ayun.
Wala. Kahoy.
Boray.
Bilis na.
Paati. Ilan mo, palubas sa tubig, oh.
Ay, oo.
Ano? Paati.
Paati. Mm. Paati nga. Sa taas, wag sa tubig.
Andito?
Oo.
Yan.
Sa walang tubig. Kaya mo na, wag mo putulin yung ano.
Hmm.
Pag nakachimpo kita ni nagmimeriting na tuhoy dyan, dali yan.
<laughs> Nagkukuha ng stab.
Putang ina ba? Ay ko.
Garumayo, guys. Garumayang tuhi.
Ayan.
Nagtago. Paabot daw si Tulugong magturugang ay.
Yung mga kahoy-kahoy ito. Ay.
<laughs> Kahoy baga.
Tubli nga.
Puta kahoy.
Bukan natin. Ako naman. Kung makakatihi tayo dito.
Aray ko. Kahoy.
Hindi pa lang kami nakakas. Naputol si Sinelas.
Ko.
Uy.
Ararong nga ni.
Shit.
Yung slipper ko natadong.
Alat lang.
Medyo malalim. Tapos yung tsinelas ko ay naladom sa kaputikan. Ah!
Ay, inay! <laughs>
Wait! Talaga man pala mapapaduran ka ng tsinelas, tigdi. Wait lang. Kunin ko yung tsinelas ko.
Ay, si Bonnie. Yak, amoy tibo.
Amoy tibo. Po ay wala pa kaming nakukuha maski saro. <laughs>
Tagal na ako.
Pagal na po ang parakawit. Pa, di pa nakakasarong tuhoy. Makasaro lang po kami, mauli na kami.
Ay, naman, uy, magang isa lang.
Promise. Saro, saro lang oh.
Kahoy. Ano, ito, nagano na ako dyan.
<laughs> Dahil wala kaming nakuha doon sa pwesto, maglilipat kami. Oy!
Punta kami kay Italyado.
Ang bahay ni Talyado, Talyado! Bala ka. Di ka man lamang makabili nakakuha ng istab dyan. <clears throat> Lilipat kami sa kabilang ibayo para makakuha ng swerte. Baka ma doon may stab.
Ito meron. Pinagkuha natin kanina. Araro. Uy! Lambot ka din dati.
Ang digdi oh.
Abot niya sa dibdib mo.
Kita, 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 kita.
Abot.
Ayan.
Eh, may plastic may ano.
Oo.
Taro.
Abot niya sa dibdib mo.
Shit.
Diba? Sabi niya eh.
<laughs> Alat. Alat.
Dinidiretso mo ay ano ka?
Ano yun? Ano yun? Tangina, may nagtusok sa pekpek ko. Tapos may nakasunod pala sa aking buaya.
Hindi ko na mapigilan.
Bangka yun ah.
Si mga kalooban. Uy.
Basta may makita siya na lupa, nagkakawit siya eh, baka daw may tuhoy. Papunta kami dun sa kabilang fish pond, yung medyo mababaw na ang tubig kasi wala kami ditong makuha sa parteng to. Malalim pa kasi yung tubig. Yung mga mababaw naman na area na lupa, wala naman kami nakukuha na tuhoy. Ito, patawid kami dun sa kabila. Sa mga nadadaan namin, ayan. Kapag merong nakikita na mababaw, ayan, kinukuhit-kuhitan namin. Baka sakali merong tuhoy.
Tagal boy. Hindi kita napaldo.
Nakuha mo ang ano, ang assembly ng mga tuhoy. Nakuha mo ang meeting spot. Oh, nakagulpi na kami. Oh, ando yan. Tingnan natin ang tuhoy. Oh, ayan oh, ang mga tuhoy with matching tsinelas.
Ano mo na chinelas ko? Dito mo lagay.
Saan?
Bu eh, buksan mo lang to.
Saan?
Hilahin mo lang to.
Oh. Ah, di man kaya. Nakaapat na. Oh, nakaapat na siyang tuhoy.
Masakit pala dito.
Sabi ko sa'yo, masakit sa ano eh. Sa balikat eh. Naka ten seconds ha. One, two, three.
Di ko man kita.
ten seconds ya, ten minutes.
Uli na kami guys. Nakapaldo na kaming tuhoy. Labas na kami ng Encantadia. Nakita nyo ba yung dala ni Joel na bag? Punong-puno yan ng tuhoy.
Punong-puno, wala pa pala.
<laughs> May uuwing walang tsinelas.
Dito ni Sir sigurado.
Iyo.
Ay putang ina si ano ko, may Shopee nga ni pa rin akong paabot.
Ay, hayaan mo na ito. Ano na ito?
Hayop pa si Banggor, hayop baka dito kay i-deliver.
R T S na ito.
Tang ina ninda.
Ayun, may tuhoy dyan, oh.
Hindi na, stay ka dyan.
Isang tuhoy kapalit isang bala.
Di ka, di ka nagkaroon ng stab. Tatama ka ng bala.
Uli na ang mga person.
Hindi yan stab wound, bullet wound.